Si Alex. Siya daw ay nauhaw. Napakarami pong buko dito. Ito naman kay Sonia to, kapatid ni Alex. Madaing na rin bunga. Kasama na rin pangunguhanin sa Tuesday. Yung kamay. Kamay. Baka mataga. Parang niyog na.
Yeah. Buko, oh. Lambot oh.
Hmm. Matamis?
Sarap, tamis. Hmm. Hmm. Tayo lalakan kong butas.
Tama na para hindi matapon yung sabaw. Okay. <laughs> Masok.
Hindi.
Ayan. Inom po tayo ng buko. Look.
Sarap na.
Ang sarap. Parang ang, ang lamig pati ng sabaw. Kaya ang sarap-sarap po. Tamis. Mm, yours na.
Bubutasin ko, gusto mo laman.
Mm. May sabaw pa siya, mahal.
Ah, meron pa pala.
Ubusin mo. Napakarami pong buko dito. Ayan po. Napakatatayog nga lang talaga. Ayan po. Manawa ka po magbuko araw-araw. Ayan po sa kabahabaan. Dun sa may bahay nila, mamaya bivideohan ko.
Hmm.
May dwarf na coconut tree doon. So, yun yung iniinom namin everyday. Minsan dinadala na ako ni Alex ng dalawa every time luluwas siya. Kasi ang mahal po ng buko sa Makati. fifty pesos. Mura pa nga sa S M eh. Sa S M eh, mabibili ka thirty-seven, thirty-five. Pag sa palengke ka bumili, ang presyo ay forty-five to fifty. Dito'y libre lang. Kaya pag nandito kami, twice a day kami umiinom ng buko. Isa sa umaga, isa sa hapon. Grabbing all the opportunity we can get.
Napakalamig dito kahit na maaraw, ayan, kita nyo sinag na sinag ang araw dahil palibot ng tanim. Napakasarap po ng hangin. Ayan, ere naman po yung mga luya.
Ah. Ah, ito po ang ah.
Ayan, meron pong luya na tanim dito. Yan po ay luya. Yan, luya yan.
Ah.
Sa kabila, kanino yon mahal? Kanino na?
Pinsan ko.
Ayan, sa pinsan po nila. Ang tanim nila ay okra naman.
Okra. Ito sa pinsan ko rin ang palaya.
Ito naman po, sa pinsan din niya, katapat nila, ampalaya naman ang bunga.
Ang palaya.
Ayan, kain po tayong buko. Kilala po nila yung mga pag-aaral ng bawat isa. Ay, tignan mo yung niyog, oh, nakasabit.
Oo.
Kikita ba? Ayun siya, oh. Hindi ko malakihan yung camera. Siguro po nalaglag, tapos sumabit dun sa puno ng ipil-ipil. Kung makikita niyo po. Ayun siya. Ang sa gitna. Ayun. Ay, sumobra. Ayan po. Siguro nalaglag from the tree, sumabit dun sa ipil-ipil.
Sa dito, likat, no?
Yep. Magtitingin daw si Alex ng bunga ng guyabano. Hintayin ko na lang siya dito.
Hindi, di na tayo doon.
Ah, dyan na tayo dadaan?
Hmm.
Wait lang. Mm-mm.
Dulo?
Mm-mm.
Hmm. Doon na sa dulo.
Hindi ka? Ay, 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 ay.
Sa dulo na tayo kuha.
Saan?
Sa dulo.
Mamaya mangunguha kaming luya. At saka, sili panigang. Ang haba ng luya. Kanino to?
Amin.
Sa inyo yan? Ang dae. Ayan, luya po yung nasa gilid. Ang haba din. Itong nilalakaran namin kay Sonia to. Tapos sa gilid may luya. Ang dami. Ano? Bunga ng sigarilyas niya. Oh, ang dami din nito. Hindi nga lang masyadong natututukan na ni Sonia ngayon. Gawa lang tatrabaho po siya sa Tagaytay.
Salamat kami kami luwag.
May mga puno kasi sila ng guyabano sa gilid-gilid. Ayan.
Wala, maliliit pang bunga.
Kaya lang, maliliit pa daw bunga. Ah, merong talong sa gitna.
Ah, talong.
Kanino yan?
Amin din. Di ba yung ginugulay doon?
Ano yan? Diyan galing yung dalang talong ni tatay kahapon?
Hmm.
Kahapon kasi yung pinakbet ko, made of talong, okra tsaka sigarilyas lang.
Tinanim yan para kain lang.
So, from farm to table, ayan. May mga bunga. Yung talong, masyado maliwanag. Hindi. Dark natin ng konti. Kita niyo ba?
Ayun, yun. Ito pa rin, parang bunga eh.
Ito, oh, meron.
Malaki.
Mm-mm.
Kunin mo.
Ay, butas na, my love.
Di ba?
Oo. Ayun, oh. Eh, ba't mo tinapon?
Hindi, wala na yun. May uod na yun eh.
Uod na all the way?
Oo. Oo. Yan, meron din to, oh.
Ayan, tinatapon na po nila pag may uod.
Pwede.
Samantalang pag nagpunta ka ng palengke, bibilhin mo pa rin yan.
Ito, wala.
Baka lang ilang piraso, huwag mo ubusin. Yan. Ayan, ang galing po, di ba? From farm to table. Ito po yung organic. Kaya may mga butas yung gulay. Kasi walang pata, ano yan, walang, what do you call that?
Fertilizer o pang spray, wala.
Fertilizer or pang spray. Organic po mga yan. This one, oh, pwede na.
Saan?
That one.
Ay, hindi pa yun, maliit.
Not yet. Hmm, ang dami pala.
Dami, hanggang doon yan eh.
Ayan, sa dulo. Yan. This one, no?
Hindi pa yan, maliit pa.
Bumuka na yung ano eh. Hmm, ano, lalaki mahal, oh. Hindi ka nagtingin ng guyabano.
Wala akong bunga.
Wala.
Ito, malaki.
This is my life.
Hmm, ba't di mo kinuha? Ayan guys, mga guyabano. Ayan, pati pakita mahal ng nakuha mo.
Ayan.
Ayan.
Hmm.
Dami rin to.
Luya naman.
Luya naman. Teka, new video na.